Malaya, batid ko na ang tunay na naganap sa iyo, kaya hayaan mo akong tulungan kang mawala ang sumpa sa iyo ni Burigadang Pada Sinaklang Bulawan. Sumama ka sa akin, halika. Malaya,
Patawarin mo ako, Diwata. Ngunit kailangan mapasakin ang kapangyarihan mo upang matupad ko ang lahat ng mithiin ko. Hindi mo ako kaya, Diwata. Nag-iisa ka lang. Kaya ipagkaloob mo na sa akin ang kapangyarihan mo para hindi ka na masaktan.
batid ko na hindi ko na mabubura ang mentala na ginawa ng aking kapwang diwata. Ngunit, magagawa kong kalabanin ito. Isang mentala ay aking bibitiwan ngayon upang mapangalagaan ko ang kaligtasan ko at ng mga diwatang kapanalig ko. Mula sa araw na ito, ay hindi mo nakakalabanin ang mga diwatang kaibigan at kapanalig mo, sapagkat iibig ka na sa kanilang kinikilalang pinuno. Oo, Malaya. Iibig ka ngayon sa akin, kaya hindi mo na magagawang kalabanin pa ako. Iibigin mo ako ng buong puso at isip. Kaya lahat ng sasabihin ko ay iyong pakikinggan at susundin.